Hi mga lalabs! Ayan. Kami ngayon ay kakain ng lunch. Special ulam ng mga OFW. Indomie.
Mas mag-solo live po.
Mag-solo live ka.
Is niyo yan na yan.
Ah? Ay, maano na pala, attendance na ngayon?
Hmm,
Mamaya na lang. Hindi.
Lalabs, baba muna.
Tulad to.
Kita, nandyan na po kasi. Ano.
Alam mo ba, kahapon ginawa ko.
Hi guys.
Hello.
ما رحنا؟
Yes.
ما سويت غدا اليوم؟
بسوي غدا مو الحين.
Ayaw ko din mo انت كلاس فطور برين غدا.
أنا مدام فصل يبغى.
Ah.
ما في لسه ما
لسه.
أمس ايش سويت غدا؟
صينية.
بقى ولا لا؟
في الثلاجة. صينية بطاطا.
Day, ano ka muna, mag-live ka muna, tapos mamaya ka na lang akyat sa attendance. Ilang minutes na lang ba ang kulang mo?
Kulang na lang po.
Ah?
Kulang na lang.
Kahapon yun ang ginawa ko eh. Sabi ko, mag-solo live muna ako. Tapos nito, umakyat na ako sa attendance. Ganun. Kain tayo Indomie. Mga palalabs. Masarap to na ulam. Masarap pa sa manok at sa karne. Nakakahumay na din yung manok eh. Oh, ayan ang kanin mo, madamdamin sugar.
Ang dami naman yan. Eh, kunti lang sa akin. Alam mo naman, di ako ano.
Sana all diet.